Hi guys!
Hi guys!
Good morning!
Good morning!
Oh, yan guys, at nakikita nyo po may mga kasama tayo dito, mga kamarites natin na uh, actually ngayong umaga ay pupuntahan talaga namin si Nanay Soping.
Dito ka nga sana.
Tapos ano, may dala-dala na silang mga, kasi bili ni Nanay Tereng, yung nanay nila Ana, na nandun ngayon na kailangan ng damit doon, uh, pagbisa nila Nanay Soping siguro. Tapos yung mga kamar, yan si Nanay, ta, si Nanay Moana, tapos si Nanay Laning. Yan, sasama sila, si Nanay Lina, nakikibalita sila dito, siyan sila Nanay Guning. So ngayon, ngayong umaga po ay ano, gusto ko lang talaga mag-thank you dahil uh, kung hindi po dahil sa inyo, lalong-lalo na po sa mga sponsors namin na mga nagbigay nitong ano, para mabuo po itong total na ten thousand three hundred fifteen. Yan, isa-isahin ko po kung sino yung mga nagbigay at paano namin ito nabuo para madala natin doon. Unang-una, nagta-thank you po ako kay Auntie kasi si Auntie nagbigay po siya ng two thousand pesos. Yan, oh, di ba? Tapos, uh, ito na yung para sa GCash namin, nakabuo po kami or nakalikom ako doon ng five thousand three hundred fifteen na ang mga nagbigay po doon, yan si Sir G R Salvador, si Ma'am Christina M. Mosa, si Ma'am Riz B M. Tapos yung iba na may nagbigay ng fifty, sixty-five, one hundred gan, hindi nila pinam, hindi nila, kumbaga hindi sila nag-comment, basta nagpadala na lang po sila. Yan si Ma'am ano, Bita Balite, Ma'am Annalyn. Tapos yung mga ano namin, yung mga star senders namin na nakapagbigay talaga ng napakalaki, yung mga one K stars, ganon. So nakaipon kami doon ng three thousand stars is equivalent to one thousand five hundred pesos. O, di ba? Ang laki ng stars na nakuha namin sa pagla-live namin nila Catherine at saka ni Ijong. So, yun din, dito rin sa GCash, si Ma'am Ami, si Ma'am Eb uh, Bernales, si Sir uh, Ma'am Melvin Paragas, si Ma'am Weng, Sir. Tapos, yung nagbigay nanay kay, kay Bibi dati, yung two thousand, two thousand pesos ba yon? Yan, nagpaabot din po siya ng one thousand five hundred pesos para kay Nanay Soping. Oh, di ba? Tapos, ano, ito yung mga meron dito guys na ano, one hundred fifty, two hundred, two hundred fifty plus three hundred. Yun yung pang, mga nakita ko doon sa GCash from Alipay Hong H K, sabi niya. So galing ito sa mga O F W ng taga Hong Kong. So hindi ko man po maano, yung mga, kung sakaling hindi ko po nabanggit yung mga pangalan ninyo, ako po ay talagang talagang ano, uh, nagpapasalamat po sa inyo ng sobra-sobra. Kaya nabuo po yung ten thousand three hundred fifteen dahil sa GCash five thousand three hundred fifteen, two thousand kay Auntie, kay Sir Bambi one five, tapos yung stars na one thousand five hundred pesos. So grabe guys, uh, si God na po bahala sa inyo magbalik ng mga tulong na binigay niyo po para kay Nanay Soping. Sa ngayon talaga kailangan, kailangan niya to at pag-pray po natin siya. Yan, uh, ano po, uh, kararating lang po namin. Gusto ko mang kausapin din si Nanay Soping. Ang dami palang bawal, hindi pala pwede pumasok sa loob ng Doon mismo na marami kami, tapos hindi rin pwede na mag-video. So kinuha ko na lang si tatay, pinalabas ko na lang siya para ano, gusto ko lang din makita ng mga viewers natin na ano natin, na pinaabot talaga natin itong tulong. Tsaka na shoutout natin kanina lahat ng mga tumulong dito sa kay Nanay Soping. So ito po kanina, nag-send na si Nanay sa akin ng resibo na isa. Dinaanan na po namin, ano po ito, five hundred two pesos. Yan, ito na, eh, ano ko pas para mamaya. five hundred two pesos. Pero yung, so nabanggit ko nga sa video kanina, di ba, na ten thousand three hundred fifteen pesos yung nakuha namin doon sa pagla-live namin sa mga tulong ng mga ano yan, nabanggit ko po lahat, at sa mga hindi ko po nabanggit, pasensya na po kayo. Pero ito guys, talagang iabot ko na ito. Ito yung resibo kanina na ano, yung, so nabawasan na siya ng five hundred two. Oh, so ito kay tatay ko na talaga to mismo iabot. Tapos may kasama naman si tatay dito na maiwan. Tapos yung three thousand na ito ngayon, sa na ito, kasi bibili nito dun sa dyan, magsasakay pa sila. So bago kami uuwi kasi ano, siguro uh, mag-stay kami ng mga ilang oras din dito. Pero bago kami uuwi, kumpletuhin muna natin itong three thousand. Bibilin muna natin bago tayo ano, para hindi na sila mamasahe papunta doon ano. Oh, so tatay, i-receive ko to tatay. Oh, yung barya na naiwan, tapos one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Oh, so nine eight, yeah, nine eight, nine eight, ano, nine eight thirteen ba yun yung natira kasi yun nga, nabawasan na siya ng four two kasi, ay four two, uh, five hundred two. So yun nga, ten three yun. Kaya sa lahat po ng mga nagpaabot po ng tulong para kay Nanay Soping, grabe, sobrang laking tulong po niyan kasi hindi biro yung gastos nila dito. At medyo na nakita ko yung sitwasyon niya, talagang parang may namaga dito sa kanya eh.
Saan?
Parang, tsaka meron siyang U T I, parang siguro ano na, komplikasyon parang tawag doon. Pero, pero as is naman, okay, okay naman siya. Basta sabi nga nung ano, mabili itong three thousand pesos na ano nanay, ano, kailangan natin bilhin. Last na ito eh. Oh. Ito yung pinaka ano din na last na binigay sa kanya, pero di natin alam kung madadagdagan pa. Buntis kasi si nanay, so medyo complicated siya, kaya yun nga, sana safe yung baby nila kasi four months na ba siya nanay? Tama. Ay, six months, oh. Yan, si tatay, may masasabi ka tatay sa lahat ng mga tumulong sa atin. <laughs> Tatay, ako na lang po ang ano kasi si tatay sobrang ma mahihain siya, pero ngayon ko lang nakita si tatay na napaluha dahil sa tulong ng mga, grabe, sa mga supporters ni Nanay Soping. At uh, hopefully lahat makabawi po kami balang araw sa inyo. Tapos Ano po, uh, marami, may mga nagchat-chat pa naman po sa akin na ano, at hopefully sana talaga gumaling na si Nanay Soping itong ten thousand pesos, ten thousand three hundred. Sobrang laking tulong po nito. Kaya gustuhin ko man din pong makausap si Nanay Soping para makausap yung ano yung ano yung kalagayan niya, pero hindi kasi pwede mag-video guys. Ang purpose ko dito yung maibigay sa kanila yung tulong na ano na tulong ng mga followers, sponsors natin. Yan sila Auntie. Ang dami nila kasi guys. Yan si, sila Sir Bambi, yung mga nagbigay ng mga stars sa amin tapos sa GCash. Grabe, kayo po ang tunay na hero para po sa pamilya nila Nanay Soping. Uh, salamat sa mga kamarites natin, yan yung mga kasama natin dito ngayon kasi uh, gusto hindi namin na siyempre yung mga iba doon na gusto pumunta dito, hindi enough yung sasakyan natin at uh, alam ko hindi rin pwede dito na marami dahil magastos talaga. So kahapon binigyan na rin natin sila ng mga kunting dilata. Kahapon ba yun? Uh, mga dilata na ano, tapos nagdala ulit kami para kahit papaano meron sila ditong pagkain. Basta kung ano yung pwede pa nating maano. Thank you, thank you, thank you po talaga ng marami. Hanggang dito na lang po yung video namin at pag-pray po natin si Nanay Soping. Yung baby niya. Si God na po bahala na magbalik ng mga blessing na binigay niyo po sa pamilya po nila. So hanggang dito na lang guys at balitaan po namin kayo kung ano po yung mga susunod na mangyayari. At sana maging okay na siya para makauwi na at uh, happy-happy ang lahat. Tapos kasi malapit na yung Christmas party namin tapos hindi kompleto kaya hindi kami masaya. Kaya kung napapansin niyo hindi kami nakakapaglaro ng maayos kasi iniisip ko at ginagawan ko ng paraan lahat para maging okay. So yun lang po yung magagawa ko siguro sa ngayon na nakaalalay naman tayo sa kanila, update nila tayo lagi. So hanggang dito na lang po yung video namin. Bye bye po.